Hello everyone! Dito makikilala si Mayora, napakasinungaling na matanda, no? Balahura na, sinungaling pa. Panoorin natin po guys yung video at malalaman nyo dito kung gaano ka fake news si Mayora at sinungaling.
May kabit ako noon. Ako may kabit ako noon, pero wala na ngayon. Mas magandang ano, mas magandang open. Sino? Yung may mga kabit yan. Ako, inaamin ko, may kabit ako noon. Ako, may kabit ako noon, pero wala na ngayon. <laughs> Uy, oo, mas magandang ano, mas magandang open, di ba?
At sa next video na mapanood nyo dito din sa upload na i-upload ko, no, dito nyo napatunayan kung gaano kasinungaling si Mayora Naik TV na wala daw siyang kabit at asawa niya lang daw talaga yung naka, ano, basta yung alam nyo na yan, basta panoorin nyo na lang po at kayo na lang po yung humusga, no.
Anthony Ochi, ma'am, nakain ka ba? Ay, oo naman, sa asawa ko naman. Oo naman. Nakain talaga ako niyan sa asawa ko, Anthony. Pero sa iba, wala. Asawa ko lang ang nag-iisa sa puso ko. Kaya nga hindi ako nag-jowa, hindi ako nag-boyfriend, hindi ako nag-asawa kasi nga asawa ko lang. Ang legal husband ko lang ang aking kinain. Hindi na ako kumakain na kung sino-sino pa dyan. Kasi asawa ko lang ang minahal ko, asawa ko lang ang hinarap ko sa altar. Grabe din yung gastos namin ng asawa ko nung kami kinasal. Bakit pa ako makipaglangkantari sa iba? Kaya ang titi lang ng asawa ko ang aking nakakain. <laughs> Wala naman siguro si itsura ko, ano? Wala naman siguro si itsura ko na ako'y matakaw sa titi, no? Wala naman siguro si itsura ko matakaw ko sa titi. Hindi katulad ni Hasa. Ilan ang naging ano niyan kung sa boyfriend lang? Nung umuwi siya nung ano, nung nakaraang ano ba yun, nung February? Oo, nakipagkita siya sa kanyang boyfriend ah. Nakapost yun. Nakipagkita siya dun. Ay ako, in how many years kami hiwalay ng aking asawa, hindi ako nag-asawa.